Kuan eh.
Mandili mo. Kung nag-isa sa isang pangalan niya, siguro.
Pangalan lang nako. Asa ni siya pangalan lang nako? Pangalan lang nako sulat. Pangalan lang.
Ma'am.
Ha?
Ano ma'am na label?
Nakita nila?
Ano kong swab sa mouth, ma'am, ha?
Ha?
Ano kong swab sa baba? Para asa na?
Apil mo na akong ilong?
Ano ko sa baba, ma'am?
Ha?
Sige, hangad ka, ma'am. Bako nga nga. Ano ka, ma'am, ha?
Para sa hospital.
Ah, requirement.
Oo, kanang pa-laser ko. Sa 5D. Sa ilong ko. Miss.
Ma'am, hangad man ka, ma'am.
Ah.
Ayo, atras, ma'am, ha? Hangad ka, ma'am.
Makahilak pa puntaan mag-swab ko. Ginoo ko Maria. Dahil kaayo. Ah, nagawa ko sa arm. Kalain. Dili siya sakit pero lain kaayo. Bukas pa ang result. 24 hours. 3,000. Nag-promo sila 2,500 na lang. Ano McDo! Drive-thru kami ng McDo. Asa na itong order? Kadugay ba? Itong order. Ano mo order? Yan na. Yes. Yan na. Yehey. Okay. McDonald's! Bayad muna si Nanay Cathy ng Saan yung ano ko? QR code. Facial face mask. Bayad muna ako dito. Stella Maris. Tahimik ang Stella Maris. Tahimik. Oh, tapos na ako nagbayad. Dito ako guys. Mayroon lang piniprint yung asawa ko sa office. Kaya, while waiting sa kanya, tapos na kasi ako nag-ihi. Kasi makaihi talaga ako. Kanina pa ako makaihi sana yung nagbayad ako ng tuition. Ngayon, kakain muna ako. Continue ko muna yung pagkain ko kasi kanina hindi natapos. Kain ako ng pancake. Ayan, may tinidor ako. Tsaka kutsilyo. Ito. Rice. Hindi ko ito kakainin. Kain lang pala ako konti. <laughs> Kasi bawal ito. Bawal sa akin ito. Kain po tayo mga nanay. Konti lang. Pasalubong ko to sa anak ko. Ito na lang kakainin ko, pancake. Yan po. Nagutom ako. Iba talaga yung ano ko. Hanggang ngayon, hindi pa ako makaano ng yung pag-swab test sa akin. Grabe yung swab test, uy. Grabe yung ilong ko, parang hindi siya kiliti. Hindi siya ano, basta iba. Iba talaga. Paano ba ito pag-open? Kain tayo! Paborito ni Nanay Cathy itong pancake. Kain tayo mga kaibigan ko dyan. Kain tayo. Wala pa yung asawa ko. Buti na lang nag-leave siya para may kasama ako. Sinamahan niya ako mag pa-swab test. Sinamahan niya ako ng mga lakad ko. Hindi na siya nag-work.
Kasi siya ang magbantay sa akin sa hospital. Pero hindi naman ako magtagal sa hospital. Madali lang ako. Hindi man ako magtagal. Kasi mahirap na magtagal sa hospital. Kasi alam niyo na, COVID ngayon. So sa bahay na lang ako magpagaling. So kahit na ano, kailangan maglaba muna ako bago ako ma-hospital. Dapat wala na akong labahan. Wala na akong ano, tapos na ako naglinis ng bahay. Yung paglalaba ko hindi pa tapos, tatapusin ko pa yon pag uwi. Kasi naumpisahan ko na yon. Nag-garden, naglinis. Yan, para hindi na ako mahirapan. Tapos na ang trabaho ko. Magpagaling na ako. Kain tayo. Paborito po ni Nanay Cathy itong pancake. Kaya sabi ko sa asawa ko, pwede drive through tayo. Drive through tayo ng McDo. Parang bata ba? Katapos ng ano, swab test. Nagpa-drive through ako ng pancake. Sana successful yung laser ni Nanay Cathy. Kasi patulugin ako. Natatakot ako baka hindi na ako magising. My God. Tapos yung kidney ko, okay lang kaya? Sana okay lang. Dapat mainom tayo ng maraming tubig. Ang iniinom ko na tubig ngayon kay 3 liters. More than 3 liters a day. Noon hindi ako uminom. Pero ngayon, inom na ako. Inom ako ng apple juice. Yung lime lemon. Yan. Bawal ang mga salty foods. Saka yung mga ano, sugar. Yan. Mga meats, red meats. So, kailangan din tayo kumain. Unti lang, hindi marami. Moderate lang. Moderate.
Wala pa asawa ko. Nag-print kasi siya ng requirements para sa PhilHealth. Yung sa ano niya, yung form, ano yun. Wala kasi akong trabaho. Tapos yung ano, LOA, Letter of Authority ba yun? Para sa ano, hospital. Para sa hospital, para may ano yung insurance. Ubos na. Wala na. Ubos na. Grabe talaga yung ilong ko. Grabe talaga. Tagal ng asawa ko. Andito ko na sa opisina niya. Andito ako sa car naghintay. Andito ako sa sasakyan naghintay. Okay po, salamat po. Thank you for watching. Please like and subscribe. Nanay Cathy.